Mga kabiyahero, hindi na ako nakapag-video dun sa pinagkitaan namin kasi daming tao dito sa may Almaraya Mall. Hindi ko na na-videoan. Pati sabi niya, wag ko na siyang isama. Kasi baka isipin namimigay daw siya ng mga cellphone ba, ng mga, alam niyo na, yung mga marites ba. So, yan na. Kaya salamat talaga. Mewa mo nga ito muna. Yan, ito yun, no. Nakuha na natin yung binigay niya. Yan. Hindi naman siya talagang bagong-bago, pero kwan siya, bago lang yung case. Yan. Tapos pinalagyan na daw niya ng bagong protector para daw maganda namang tingnan. Kaya yan. Salamat talaga kay Kuya. Yan. Pero babanggitin ko yung pangalan niya, si Don. Yan. Marami namang Don, bahala na kayong humula. Pero Don talaga yung pangalan niya. Pero hindi ko alam kung talaga mayaman. Pero Don yung pangalan niya. Eh, mayaman. May pera talaga. Maganda yung work ni Kuya. Si, yan, salamat at kahit papano may natutuwa sa atin na yan, na may nagbigay sa atin. Yan, maraming maraming salamat kay Kuya sa nagbigay ng aking itong ating cellphone gagamitin natin sa pagpa-vlog. Sana magtuloy-tuloy, sana po palarin tayo, maging maganda at kasi mas marami tayo matutulungan. Kasi sabi ko nga, hindi lang sa akin yung ginagawa natin, kundi para sa lahat din naman to, yung sa mga kababayan natin sa Pilipinas, yung mga beneficiary natin dyan, si para naman sa kanila tong ginagawa natin. Si hindi naman talaga to, si ito si Batanggenyong Biyahero ay ito ay para sa inyo. Yung page ko na Batanggenyong Biyahero, yan, nakilala kung hindi rin naman dahil sa inyo. Kaya sana mas marami tayong matulungan ngayong 2024. Yan, ito yung asawa ko. Oh. Yan, oh, naglilinga-linga sa daan. <laughs> Baka daw kami makalampas, sabi niya. So, yan, no. Muli, Kuya Don, maraming maraming salamat sa binigay mo. At ayaw mo kasing sumama sa video ko. Pero sabi niya, later, magpapakita daw siya. Yan, sasama daw siya. Sabi niya, magbablog din daw siya. Magpapaturo daw siya sa akin. <laughs> Pero may kwan siya eh. Ang alam ko may page siya eh. Ayaw lang niya sabihin. Ayaw niya sabihin. Sabi niya, wag ko na siyang isama. Kasi nga, alam niyo naman yung mga marites daw. Baka isipin na ganon-ganon, di ba? Kaya, yan. Pero maraming maraming salamat talaga, Kuya. At malaking tulong talaga sa akin tong binigay mo na to, Kuya. Maraming maraming salamat, Kuya. Sa bayaan mo, iingatan ko talaga to, pangako yan. Ano, muli, maraming maraming salamat, mga kabiyahero.